Hello mga kaswerte! Dahil ngayon ay full moon, din yung gawin itong ituturo ko sa inyong tips pampaswerte upang maka-attract po kayo ng swerte. So ang gagawin nyo lang ay maghanda po kayo ng isang itlog at maghahanda din po kayo ng isang pulang marker.
Make it sure mga kaswerte na ang gagamitin nyong itlog ay fresh. Ito yung nabibili nyo sa tindahan o kaya naman ay sa palengke. Huwag po kayong gagamit ng itlog na nilaga nyo na or niluto nyo na. Kailangan po ito ay fresh.
So napakasimple lang po ng inyong gagawin sa gabi po ng full moon ay susulatan nyo po itong inyong itlog ng inyong mga kahilingan. So ano po ba yung mga kahilingan nyo? Pera, bahay, lupa, sasakyan, kung ano paman, isusulat nyo po iyan dito kahit paulit-ulit po ninyong isulat. Katulad na lang nitong nakikita nyo, ayan, sinulatan ko na itong aking itlog ng aking mga kahilingan. Meron diyang pera, bahay, sasakyan, negosyo, o kaya naman ay maraming pera. Pwede nyo ring isulat ang mga numero na inyong inaalagaan at palaging tinatayaan. Iyan po ay isusulat nyo lahat paikot dito sa itlog na inyong inihanda. At ano po ba ang gagawin nyo dito? Ito po ay ibabaon nyo po sa inyong labas ng bahay, katabi po ng halaman. So, kung halimbawa kayo po ay nakatira sa apartment, pwede din naman po ito ay ibaon nyo sa ibang lupa kahit hindi po sa inyong harapan, basta't ito po ay katabi po ng halaman.
Mas mainam din po na habang binabaon mo itong itlog na ito sa lupa ay paulit-ulit mo ring sinasambit ang mga kahilingan na iyong sinulat diyan sa itlog. Once na ito po ay inyong naibaon, hindi nyo na po ito kukuhanin. Ito ay forever nyo nang magiging pampaswerte. And if ever na sa susunod na mga full moon ay gusto nyo pong ulitin ang paggawa nito ay pwedeng pwede po naman gawin ito every time na sasapit po ang full moon.
Meron pa pong isang option. Pwede nyo po itong ibaon sa may paso na may halaman. Ayan, di po ba ang inyong halaman ay may lupa doon sa paso? So ito po ay ibabaon nyo po doon sa may paso na may lupa at halaman. Naman natin na kapag full moon ay napakalakas ng enerhiya at napakaganda gumawa ng mga ritual na katulad nito. So kung kayo po ay interesadong gawin, ay gawin nyo na agad at nafe-feel nyo na talagang gusto nyo itong gawin. Sundin nyo po kung ano po yung inyong nararamdaman. Ito po ay isang pamamaraan ng pag-attract ng swerte ngayong panahon po ng full moon. At palagi po nating tatandaan kung ano po yung ating pinaniniwalaan, iyon po yung naa-attract natin sa ating buhay sa araw-araw. Good luck sa inyo mga kaswerte. Gawin nyo na po ito ngayong gabi ng full moon.
Please don't forget to like at i-share mo itong aking video na ito para mapanood natin ang iba pang mga kaswerte natin dyan. And syempre, huwag mong kalilimutan na i-follow ang aking page para ikaw ay palaging updated sa lahat ng mga tips pampaswerte na ipopost ko dito sa aking page. Maraming salamat!